Good morning guys! Sa video na to ay share ko sa inyo ano ba yung effective na dapat natin gawin sa ating kilikili para matanggal yung hair at hindi na siya tutubo. Okay? So ito ay patyagaan pero ang resulta naman nito ay forever. Okay? So tignan nyo yung kilikili ko guys. Okay, yan. Yan. So yung nakikita nyong buhok dyan ay ano na lang siya. I-close up natin ha. Ay, ano ba tawag natin doon? Balahibong pusa? Yung manipis na balahibo na lang nung nandyan. So, hindi na siya bothering kahit. So, I'm very proud and confident na tinataas yung aking kilikili dahil wala na siyang buhok. So, hindi na siya tumutubo. Okay? So, ang una natin gagawin ay kapag tayo ay naliligo, ay kailangan ay i-shave lang natin siya ng very gently, madahan-dahan. So, muna lalagyan natin siya ng sabon, okay? Then, iano nyo lang siya ng dahan-dahan na gano'n. So, gaganon natin siya ng dahan-dahan pababa. Okay, si Manang nandyan. Then, ganun din sa kabila, lalagyan mo din ng soap. So, gagawin nyo lang siya kapag kayo ay naliligo. Then, dahan-dahan lang. So, parang once a month lang nyo itong gagawin. Then, after that, so, wag nyo siyang i-shave ng walang sabon. So, yung soapy na sabon na very, yung Dove, maganda rin yung Dove. So, lalagyan nyo siya lagi ng sabon. Then, gently, pababa. Mula sa taas, pababa. Do it gently and hindi siya madiin para hindi magasgasan yung skin ninyo. Kasi kapag masyadong madiin, guys, nasusugatan yung skin ng kilikili natin. Okay? So, tingnan nyo, oh. Wala na rin yung parang chicken skin ba tawag natin doon na ang lalaki? Yan. Then, pagkatuyo na siya, guys, pagkatuyo na siya, pero abutin to guys ng ano ha, tiyagaan lang. Abutin kayo ng isang taon, dalawang taon, pero effective. So, mula nung hindi na ako nag-work, sinimulan ko to. So, hindi na ako nahihiyang itaas yung aking kilikili, di ba? Then, bibili kayo ng powder. Huwag na kayong gumamit ng deodorant. Kasi ang deodorant, guys, is nakakaitim siya ng kilikili. So, ito yung, bumili kayo ng powder na may talc. Ganito siya. Talc powder. So, ito na lang yung gagamitin nyo araw-araw, powder. So, pagkaligo nyo, make it sure na magda-dry yung skin ninyo. Then, ilalagay nyo tong powder na to. Then, hindi mangangamoy. Kahit maghapon kayo, guys. And pwede nyo rin lagyan ulit sa hapon. Then, Effective na effective siya. So, walang, eto guys, yung tong powder na to, walang negative or bad effect sa inyong kilikili. Okay? So, ulitin natin. Do it gently, shave your kilikili. Then, babalik na guys, mga, magtatagal din yan kapag sa isang taon, 2 taon na ginagamit nyo to, babalik na yung dating buhok nung kayo ay teenager. Di ba nung mga bata tayo, ang buhok natin is manipis? Yung nanay ko guys, ang buhok ng kilikili niya is super duper nipis, kaya hindi mo rin napapansin. Kaya kung gusto mong bumalik yung ganyan na kilikili mo ay gawin mo lang ito. Super duper effective. Ha? So, dahan-dahan lang and very, wag madiin. Wag madiin. Then, tiyagaan lang guys. Then, hanggang sa mapapansin nyo, unti-unti na, kunti na yung tumutubo sa kilikili nyo. Mga 5, 3, 10, ganun. So, bilang na bilang na lang yung tutubo. And then, unti-unti siyang ninipis. So, yan lang ang gagawin ninyo. Hindi nyo kailangan. And deodorant nowadays, guys, is napakamahal na din. And nakakaitim talaga ng kilikili. So, sana nakatulong. And pwede na kayo magganyan ng kilikili, di ba? So, that's all. Thank you for watching. Bye-bye!